Good morning, good morning mga paps. No? Uh, papakita ko sa inyo kung uh, ang M C B box na galing kay Tito Ronel sa Molino, Dasmariñas, Cavite na binili ko kasi wala pa, wala akong M C B box na D dose yung size, kaya bumi-, binili ko sa kanya. Bali, kinarga ko lang to sa motor. Eh, wala pa naman akong speaker na iloload dito. Wala akong idea kung anong speaker iloload ko dito. Bali, mayroon siyang mini sounds, kaya niloadan niya to ng speaker. Bali, binili ko rin sa kanya kasama yung M C B box. Pero ang ano, ang, ang ano ko lang dapat doon, box lang. Eh, wala pa naman ako idea kung anong speaker yung ilalagay ko. Kaya binigyan niya ako. So maraming thank you kay Tito Ronel, no. Ah, bubuksan natin to M C B box. Titingnan natin kung anong niload na speaker, kung anong bagay dun sa D dose na M C B box, kung anong maganda. Wala kasi akong idea. So bubuksan natin. Ah, kailangan lang natin pangbukas dito sa M C B box. Alam nyo na naman ang ano to, di ba? Bubuksan natin, papakita ko. Ayan mga paps, no?
Wow.
Ayan pala yung M C B box na size.
Wow!
Wala akong idea kung ano size yan, pero ang niloload na speaker dyan, D dose. So bubuksan natin, try natin kung anong niload na speaker dyan, kung anong bagay, tsaka kung paano siya bumayo ng malakas kahit D dose siya. Titingnan natin yung speaker, review natin yung speaker kung maganda o hindi, bagay ba o hindi dun sa M C B. So tara guys, buksan natin. Okay guys, uh, bubuksan na natin gamit ito. Uh, tingnan natin.
Say wow. Wow, wow, wow. Say wow. Wow, wow, wow. Say wow. Wow, wow.
Let's go!
Ayan yung loob ng M C V box. Ayan yung speaker, no? D twelve, no? Babaklasin natin yung speaker, no, para makita nyo. <clears throat> Ayan. Ano siya? X, X L B, no? Tapos ano siya? eight hundred watts, eight, eight ohms, professional loudspeaker, no? X-line, no? X-line na bako. Bako siya, bako. So mga guys, ayun na guys, no, natanggalan natin yung speaker, no? <clears throat> Ayan itsura niya, no? Ayan. Backhoe, eight hundred watts, no? Professional. Bali, itong speaker na to guys, malakas talaga bumayo. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit malakas siya bumayo? Masakit sa dibdib. Ito, dual magnet na siya, no? Makita niyo. Ayan. Dual magnet na siya. Tsaka ang bigat. Mabigat siya. Ah, hindi mo kaya mabitbit ng isang kamay, no? Hindi ko ka. Tingnan niyo mga guys, oh. Ganyan lang ang angat na ako. <laughs> Kaya pala matindi bumayo. Tsaka titingnan natin yung sa harap niya, no? Bakit hindi siya basta-basta ano, Mabigat. Ayan. Yan yung sa harap niya. Matigas yung konsya, matigas. Oh. Kaya kahit gaano mo ka, kahit malakas i- i-volume mo sa, sa mga power amp nyo, hindi basta-basta bibigay. Ma- matigas. Matigas yung ano niya. Saka maganda yung maganda yung laro niyo, walang kasabit-sabit. Di dose lang to guys, pero ang laki nito. Tingnan niyo mga guys. Ang laki. Ah. Kaya pala matindi bumayo. Dual magnet pala to. Ah. Uh. Dual magnet pala to. Ito guys, yung sa magnet niya sa gitna, uh, mayroon na siyang singawan. No? Ganda. Bakho. Bakho series. eight hundred watts lang to mga paps, pero matindi. Masakit din sa dibdib pag bumayo. Pangbulabog talaga siya, pangbulabog. Tsaka yung spark, yung salpakan ng speaker niya, ito. Yan. Dalawa. Yan. Okay guys, no, i babalik na natin yung speaker sa ano, sa loob. Babalik na natin sa M C B box. Yan. Babalik natin yan sa loob. Yan. Bali ito yung wire niya sa loob. Tingnan natin sa likod. Ito yung salpakan naman ng ano niya, wire niya. Ayan. Dito yan. Yan. Yan yan sinasalpak ngayon. Babalik natin dito sa loob. Ayan yung wire niya. Dito sa M C B box natin. Ayan. Papasok lang yan natin dito. Yung pula, kailangan huwag kayo malito sa mga baguhan, no? Sa mga beginners na magkakabit ng mga speaker niya, speaker nila sa box nila. Pag nakaganito yung salpak, pag nakaganito yung salpakan ng wire sa speaker nyo, uh, may kulay yan, uh, black tsaka red. Yung wire na red, siyempre doon nyo i sasalpak doon sa red. Yung black naman, siyempre doon sa black, no? So, pa, pag nakaganito yung salpakan ng wire nyo, pag nakaganito na yung speaker nyo, uh, <clears throat> hindi nyo na kailangan mag solda, no? Hindi nyo kailangan magsolda. Sinasalpak lang to, papakita ko. Ayan, ayan. May butas dyan. Didiin mo lang to ng daliri mo. Pagdiin mo, sushoot mo lang yung wire dyan. Ganon din dito sa itim niya. Didiin mo lang yan. Pag na-shoot na yung wire, bibitawan mo lang siya. So, hindi na kailangan ng solda. Alright. So, ayan. Uh, itong speaker natin, no? Uh, dual magnet na siya. Kaya malakas bumaya. Alright, kakabit na natin. Uh, ganun lang pagkabit. <coughs> Siyempre, bago nyo ikabit yung wire, make sure na naisalpak nyo na yung speaker dun sa loob ng M C B box nyo. So, <coughs> alright, um, thank you. Thank you sa uh, mga nakapanood na para magka-idea kung paano kung paano magkabit ng speaker doon sa M C B box. Sa mga naka-M C B box lang. Kasi ang M C B box, nasa loob ang speaker niya, nakataob. Ang magnet niya nasa harap. Bali, ganito ang posisyon niyan pag kinabit natin. Nakaganyan yan. Yan, nakaganyan yan. Hindi may, yung nasa, nakaharap yung magnet sa harap. Alright mga guys, so maraming maraming salamat sa panonood, no? Uh, nagkaroon kayo ng idea kung paano magkabit ng speaker, ng speaker, tsaka paano magkabit ng wire dito sa kabitan ng wire dito sa speaker. Basta wag lang kayo malito, kailangan pula, doon may kakabit yung wire. Yung sa pula, ito naman sa itim, yung itim na wire, na wire, okay? So, salamat at uh, hanggang dito na lang. Uh, sa sunod na video, tuturo ko naman sa inyo kung paano mag <clears throat> palit ng speaker cone, no? Thank you, maraming salamat.